Ah, isa pa, isa pa, papunta doon.
Ang cute nila kasi pareho pa silang babae.
O, hug kayong dalawa, hug, hug. Hug. Sige na, hug. Hug mo, Mincy, hug. Hug kayo.
Love mo, love, love!
Love mo, love mo, love mo. Love kayong dalawa, love. O, takbo na, takbo na ulit. O, dance na, dance na. O, pagaling mag-dance, bilis.